Guys, dili ya, dili na pwede maputol kay live na. Live ang Oh, mao ata na.
Kana mo ni. Kanang gibutangan man ni.
Kuan gibutangan siguro na sa tagiya diri kay bisig na yung mga gamit man ko daw. Ya, ayaw lang sa gyud ya. Ako na nagtawag na ko yan, nagtawag na og rescue gyud. Nagtawag, bulo po ko kabalo na bata nga nagsumbong nga daw si amigo daw nga nakuan. Niadto diri kay nakuryentihan. Dili gani pwede ikaw na lang eh, mura makag utok gamita ba. Kuryente na, naunsa man ka? Ayaw, malabtikan lagi ka dira ah. Na mag bagahe kay gulo. Ayaw lagi. Munggo. Malabtikan ka dira ah. Madamay pa mo dira ah, naunsa man mo eh. Sus. Bagahe gulo. Kasong nakurintihan ito, nakurintihan. Nagtawag na mi rescue, nagtawag na mi. Nagtawag na mi rescue. Ayaw, madamay mo dira kol. Madamay jud mo dira kol. La, sorry, sorry, sorry. Ah, excuse ako, ha. Excuse ako. Excuse ako motor. Wala na na. Ipa-off. Di.
Ha?
Ay, bata dire guys, napilit gyud siya sa kuryente guys. Diri ni sa Moti sa Christian te. Sa may Calumpang ra ni. Ayaw sa ninyo guniti ha kay ayaw ninyo guniti ha. Nakurintihan boss. Nabitay. Kasong. Sabi na mga gulo pero matay. Ayaw ginubag kumpiyansa dira, wa mo kabalo ang live dira ah.
Wala na oh.
Uy, Diyos ko Lord, yung mga tawhana. Ayaw kumpiyansa ng mga wire oh. Kay mao na ang linya. Ayo, call, call. Call, ayaw gyud pag kumpiyansa dira call.